Sabay ka na sa amin.
Sige lang, sige lang. Sabayan ko na lang si Elias. Ah, nga pala, pinapayagan na tayo ni Mayor magkaroon ng bisita.
Talaga?
Oh, pwede niyo nang padala yung mga jowa niyo.
Yung asawa mo, pwede na.
Siyempre, siyempre naman.
Ako, wala akong dadalhin dito eh.
Eh si Elias ba? Dinadalaw din ng girlfriend niya.
Girlfriend? Si Elias? Naku, walang girlfriend yun.
Oo nga. Wala.
Ah, talaga? Sa itsura niya yun, wala siyang girlfriend? Siguro meron yung nililigawan o pinopormahan na iba. Imposibleng wala.
Ano kasi, namatay na kasi yung asawa at anak ni Elias 2 years ago. Eh, alam mo na, mabigat yung pinagdadaanan niya. Tsaka hindi pa namin tinatanong kung handa na ba siya magmahal uli.
Bigat na pala ng pinagdadaanan niya. Eh, wala man lang ba nagpaparamdam na may gusto sa kanya? O kaya naman baka hindi siya naghahanap? Tapos meron na palang dumadating. May lumalapit na pala.
Uy! Bani! Sexy mo ah! Grabe, first time namin nakita yung kilikili mo.
Birthday mo?
Ano meron? Swimming ka? Swimming?
Kain tayo, kain tayo.
Hindi, ano, mainit lang.
Mainit, oh. Niyayabang yung kilikili. Oh. Mainit lang. Sabi. Kain, kain! Dali!
Sabay ka na sa amin.
Pagkain pala dito, hindi naman kayo nagyaya.
Nilalak na namin eh.
Specialty ko to, pininyahang manok.
Sige. Tikman natin.
Ay, ay, ay! Wag yan, wag yan. Para kay Elias to. Hinanda ko to para sa kanya. Para sa kanya mamaya. Ito na lang yung sa'yo.
Masarap to.
Oh, dali, bigyan mo ng kain sa bani. Yan, oo.
Sarap pa, parang daming patatas ah.
Oo nga, eh, parang lahat ng manok napunta dun sa kay Elias.
Specialty yan.
Salamat.
Ah, alam nyo, sa tingin ko, hindi nagkikwento yun si Elias tungkol sa love life niya. Aminin nyo.
Ayun ako, Nimfa, maniwala ka sa amin. Kilalang kilala namin si Elias. Parang kapatid na namin yun eh.
Dikit kami.
Lahat sinasabi sa amin nun. Kaya maniwala ka sa amin, pag sinabi namin sa'yo na sa lahat ng pinagdadaanan at iniisip nun ngayon, wala sa isip nun ng chicks. Hindi yun kasama sa pinagkakaabalahan niya.
At saka, nakapokus lang yun sa pag-aalaga ng nanay niya.
Tama.
Oo.
Diba?
Eh, ano naman yung pinagkakaabalahan niya pera sa trabaho niyang pagiging rider? Di sana, syempre, kasama natin siya ngayon, masaya tayo. O, ba't parang wala siya? Tingnan mo, lalamig pa tong hinain ko sa kanya.
Bakit ba parang gustong-gusto mo makilala si Elias?
Eh, syempre, gusto ko kayo makilala lahat. Maging kaibigan.
Hindi naman yata tamang pinag-uusapan sa lamesa yung mga taong hindi naman natin kasama. Kaya siguro kung gusto mo talagang makilala si Elias, eh, kayo na lang kaya mag-usap.
Alam mo, tama ka. Tama ka. Kakausapin ko si Elias, yung kaming dalawa lang. Sana magkausap kami ng masinsinan. Yung kaming dalawa lang. Thank you sa idea.